O Diyos na buhay, sa harap ng iyong trono kami ay lumalapit bilang isang bayan na dumaranas ng pagsubok, ngunit hindi nawalan ng pananampalataya. Kami ay iyong mga anak, uhaw sa liwanag ng iyong salita, nauuhaw sa patnubay ng Espiritu Santo. Sa bawat halakhak na tinabunan ng luha, sa bawat gabi ng katahimikan na tila walang tugon, kami ngayon ay naninindigan sapagkat alam naming hindi mo kami kinalimutan. Sa katahimikan, naririnig namin ang iyong paanyaya. Lumapit ka sa akin at ikaw ay aking pagiginhawahin. Panginoon, ipalaganap mo ang iyong kaluwalhatian sa gitna ng iyong bayan. Buksan mo ang langit at ipadama sa amin ang init ng iyong pagyakap. Ngayon, sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, kami ay nananawagan ng kagalingan, hindi lamang sa katawan kundi higit sa lahat sa kaluluwa. Itinataas namin ang mga pusong sugatan, ang mga espiritong basag, ang mga pag-asang tila binawi ng unos. Sa anino ng iyong krus, O Kristo, natagpuan namin ang liwanag na di kailanman mawawala. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, tayo ay pinagaling. Isaias Kabanata 53, versikulo 5. Kaya Panginoon, sa bawat salitang binibigkas namin ngayon, hayaang dumaloy ang langis ng kagalingan mula sa langit, tungo sa bawat tagapakinig na nananabik. Sa iyo kami ay nakatayo sa lupaing tinahak ng pananampalataya ni Santa Rita, yaong huwarang babae ng pananalig at pagtitiis. O Espiritu Santo, tulad niya, itanim mo sa amin ang isang diwang handang maghintay, handang manalangin, handang maniwala, kahit pa tila imposibleng bumalik ang liwanag. Palitan mo ng alab ang aming lamig, palitan mo ng awit ang aming panaghoy. Tinatanggap namin ang grasya ng pagbabalik loob, ang grasya ng kapatawaran, ang grasya ng panibagong simula. Hinihingi namin ito hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil si Kristo ay namatay at muling nabuhay para sa aming kalayaan. Ama, sa bawat pusong naguguluhan, sa bawat isipang puno ng ligalig, isinasamo naming iyong kapayapaan ang maghari. Ang kapayapaan na hindi maunawaan ng mundo, iyon ang amin ngayong tinatanggap. Bigyan mo kami ng pananaw na mas mataas kaysa sa aming nararamdaman, pananampalatayang higit pa sa lohika, at pag-ibig na di naaagnas ng pagkukulang. Tulungan mo kaming makita ang iyong kamay, kahit sa gitna ng kawalan.
Nais naming magtiwala, nais naming maniwala, nais naming magpatuloy. O Diyos ng pangako, hindi ka maramot ni sinungaling. Sa lahat ng iyong sinabi, wala ni isa ang babagsak sa lupa ng walang katuparan. Kaya ngayon sa espiritu ng propesiya, aming sinasambit, ang mga panaginip na tila nawala ay muling babangon, ang mga pintuang tila sarado ay bubuksan ng iyong kamay, at ang mga puso ay muling titibok sa sigla ng pag-asa. Muli naming tinatanggap ang apoy ng pangako na hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Kami ay iyong bayan at ikaw ay aming Diyos magpakailanman. Ngayon, tinatawag ko ang lahat ng kaluluwang napagod sa paghihintay. Bumangon ka, sapagkat ang iyong panahon ng pagkakatali ay tapos na. Ang lumang bagay ay lumipas na. Narito ang lahat ay ginawang bago. 2 Korinto Kabanata 5, versikulo 17. Sa pangalan ni Hesus, ang iyong nakaraan ay wala ng kapangyarihan. Ang kahapon mo ay hindi na hadlang sa bukas. Sa harap ng krus, lahat ng tanikala ay pinuputol. Ang kagalingan mo ay hindi bukas, ito'y ngayon. Panginoon, iyong baguhin ang aming paningin. Huwag kaming hayaang makita lamang ang dilim, kundi ang bituin sa gitna nito. Palitan mo ang aming luhang walang tinig ng panalanging may apoy. Turuan mo kaming ipagdiwang ang iyong kabutihan kahit hindi pa namin ito lubos na nakikita. Hayaan mong lumago sa amin ang tiwala na hindi batay sa resulta kundi sa pagkakilala sa iyo. Ang Diyos ay kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kagipitan. Mga Awit Kabanata 26, versikulo 1. Espiritu Santo, kami ay iyong salinan ng bagong langis. Sa oras na ito, hayaan mong bumaba ang iyong presensya sa bawat tahanan, sa bawat puso, sa bawat espasyong nangangailangan ng buhay. Tulad ng apoy na bumaba sa mga apostol sa Pentecostes, hayaan mong bumaba ang iyong apoy ngayon. Sunugin mo ang takot, ang pagdududa, ang sakit at ang kahinaan. Palitan mo ng tapang, ng pananampalataya at ng alab ng misyon. O Espiritu ng Diyos, puspusin mo kami ngayon. Bilang iyong lingkod ipinapahayag ko, ang kagalingan ay dumarating, ang katarungan ay inilalapat, ang habag ay ibinubuhos. Walang panalangin ang nasayang, walang luha ang hindi mo nakita. Ang bawat daing sa gabi ay pinakikinggan sa langit.
Iyong tinipon ang aking mga luha sa iyong sisidlan. Mga Awit Kabanata 526, versikulo 8. At ngayon ang sisidlang iyon ay umaapaw, at ang langit ay bumubuhos ng kabutihang hindi masusukat. Ama, baguhin mo kami mula sa loob. Higit pa sa pagpapala, nais naming makilala ka. Higit pa sa sagot, nais naming marinig ang iyong tinig. Itama mo ang aming mga puso. Patawarin mo kami kung kami lumayo, kung kami nawalan ng sigla, kung kami lumimot. Ngunit ngayon, sa iyong biyaya kami ay bumabalik. Itinatapon namin ang lahat ng hadlang, binubuksan namin ang aming mga puso at sinasabi naming kami ay narito. Panginoon, gawin mo kaming bagong nilalang. Ngayon, sa ngalan ni Hesus, ay binubuksan ko ang mga pintuan ng iyong espiritu upang tanggapin ang kapuspusan ng presensya ng Diyos. Ang mga sandaling lumipas sa dilim ay hindi nasayang, iyon ay naging daan upang mapanday ang iyong pananampalataya. Ang pagtitiis ay nagbubunga ng kabutihan at ang kabutihan ay pag-asa. Roma Kabanata Rimba, versikulo 4. Kaya anak ng Diyos, huwag kang manlupaypay, sapagkat sa bawat hakbang mong kasama siya, may kapangyarihang kumikilos sa paligid mo na hindi mo pa nakikita. Espiritu ng katotohanan, ikaw na nagpapahayag ng mga bagay na lampas sa mata ng tao, ipakita mo sa amin ang mga lihim ng iyong puso. Huwag kaming hayaang makontento sa mababaw. Iangat mo kami sa lalim ng iyong kalooban, kung saan ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman o posisyon, kundi sa pagsunod sa iyo. Sa oras na ito, kami ay iyong iniaangat mula sa mundong alikabok, papunta sa langit na pananaw. Sa iyo lamang kami tunay na may layunin. Ang bawat pusong nais magbalik loob ay hindi mo tinatanggihan. Ang pusong wasak at nagsisisi ay hindi mo itatakwil. Mga Awit Kabanata 51, versikulo 17. Kaya sinasabi ko sa iyo, kapatid, ang iyong pagkatalo ay hindi ang katapusan. Iyan ay tinubos na sa dugo ng kordero. Ang iyong kasaysayan ay isinulat na ng kamay ng Diyos, at ito ay kwento ng pagtatagumpay, hindi pagkabigo. Buksan mo ang iyong puso ngayon. Nariyan siya. Hindi siya malayo. Sa bawat nawala ng direksyon, sa bawat lumihis ng landas, ngayon ay oras ng pagbabalik. Itinigil ng Diyos ang oras para sa iyo ngayon, upang makaharap ka, makausap ka, at maibalik ka.
Kung maririnig mo ang kanyang tinig ngayon, huwag mong papagmatigasin ang iyong puso. Hebreo Kabanata 3, versikulo 15. Sapagkat may habag pa, may awa pa, at may bagong umaga para sa iyo. Ito ang gabi ng panibagong pagsilang para sa bayan ng Diyos. Panginoon, hatakin mo kami papalapit sa apoy ng iyong pag-ibig. Hayaan mong matunaw sa liwanag mo ang yelo ng galit, hinanakit at pagdaramdam. Hayaan mong dumaloy ang kapatawaran, hindi lamang sa pagtanggap, kundi sa pagbibigay. Turuan mo kaming yakapin ang mga sugat, hindi upang manatili roon, kundi upang palitan ng kagalingan. Sa krus natutunan naming mahalin kahit ang kaaway, at manalangin kahit sa gitna ng pagkakait. Kami muling tumatayo sa liwanag ng pag-ibig mo. Ang oras ng pagtangis ay dumarating sa wakas. Ang panahon ng pagbubunyi ay nagsisimula na. Ang umiiyak ay aani ng kagalakan. Mga Awit Kabanata 120, versikulo 5. Kaya ipahayag mo ito, bayan ng Diyos. Hindi mo na kailangang manatili sa lambak ng luha. Ikaw ay tinatawag na ngayon upang umakyat sa bundok ng kapatiran, ng kagalingan, ng tagumpay. Ang Diyos ay gumagawa ng bagay na bago sa kalagitnaan mo. Damhin mo ito sa puso mo ngayon. Hindi mo kailangang laging malakas upang mapakinggan ang Diyos. Sa kahinaan mo, lalo siyang lumalapit. Ang kanyang kapangyarihan ay nahahayag sa ating kahinaan. 2 Korinto Kabanata 12, versikulo 9. Kaya hayaan mong lumuhod ang iyong espiritu ngayon, hindi sa talo kundi sa pagsuko, sapagkat sa pagsukong ito may tagumpay. Sa pagtanggap ng kabiguan may pag-asa. Sa pag-amin ng kahinaan may biyaya. Huwag kang matakot. Ang kamay ng Diyos ay narito na. Binibigkas ko ngayon sa ngalan ni Kristo. Ang mga tanikala ng pagkakagapos ay nababasag na. Ang mga panaginip mong matagal nang ibinaon sa takot ay muling sumisibol. Ang mga pader ng hadlang ay bumabagsak sa iyong paligid. Hindi ka nabihag ng kahapon. Ikaw ay tagapagmana ng bukas. Kung pinalaya ka ng anak, tunay kang malaya. Juan Kabanata 8, versikulo 36. Lumakad ka ngayon sa laya ng anak ng Diyos. Mga kapatid, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Hindi nasusukat ang tagumpay sa panlabas na anyo. May himalang nangyayari sa loob mo. Hindi man ito agad makita ng iba. Ang langit ay nagdiriwang. Ang mga anghel ay tumutugtog ng himno para sa iyong pagbabalik. Ituring mong sagrado ang panahong ito. Ito'y banal.
Ang Diyos ay gumagawa ng tahimik, ngunit malalim na pagbabago. At ang bungang ito'y abot sa maraming salinlahi. Sa bawat kaluluwang nananahimik, tinatawagan kita ngayon. Bumangon ka sa iyong pagkakaupo. Huwag mo nang hayaang talunin ka ng takot. Tumindig ka, sapagkat ang liwanag ay dumating na. Bumangon ka, magliwanag, sapagkat ang liwanag mo ay dumating. Isaias Kabanata 60, versikulo 1. Hindi ka nilikha upang manatili sa anino, nilalang ka upang magdala ng liwanag sa mundo. Huwag mong sayangin ang apoy na nasa loob mo. Ipagningning mo ito ngayon na. Diyos ng langit, baguhin mo ang mga pamilya. Pag-isahin mo ang mga pusong nasira ng galit at lamat ng panahon. Pawiin mo ang ingay ng alitan at ilagay mo ang awit ng kapayapaan sa loob ng mga tahanan. Bigyan mo kami ng biyayang magpatawad at lakas upang magmahal kahit sa mahirap na sandali. Sa iyo kami umaasa na ang tahanang itinayo sa iyong salita ay hindi matitinag. Palakasin mo ang bawat ama, aliwin mo ang bawat ina, gabayan mo ang bawat anak, Panginoon. Sa bawat isa na nawalan ng pananalig, hinihiling naming iyong buhayin muli ang apoy ng pananampalataya. Iyong hipan ang apoy na halos mamatay na, tulad ng uling na muling nag-aalab sa paghipo ng hangin, kami iyong hipan ng Espiritu. Pukawin mo kami sa panibagong sigasig. Turuan mo kaming manalangin muli, hindi dahil kailangan, kundi dahil mahal ka namin. At sa bawat panalangin, hayaan mong marinig namin ang tibok ng iyong puso. O Hesus, ikaw na korderong ipinako, tanging pag-asa ng sangkatauhan, kami ay iyong binibigyan ng karapatang lumapit sa Ama. Sa pamamagitan ng iyong dugo, kami pinalaya mula sa sumpa ng kasalanan. Hindi na kami banyaga, kundi kabahagi na ng sambahayan ng Diyos. Efeso Kabanata 2, versikulo 19. Kaya ngayon, lumalapit kami na may kapanatagan, hindi na bilang alipin, kundi bilang anak. At bilang anak, kami humihiling, Ama, muli mo kaming baguhin. Buksan mo ang mga tainga ng aming espiritu upang marinig ka. Sa gitna ng ingay ng mundo, turuan mo kaming kilalanin ang iyong tinig. Ituro mo sa amin ang daan patungo sa kabanalan. Ilayo mo kami sa panlilinlang ng kaaway. Ituro mo sa amin ang lakad ng katwiran. Ang iyong salita ay ilawan sa aming landas. Mga Awit Kabanata 119, versikulo 105.
Sa bawat hakbang, nais naming ikaw ang aming sinusundan, sapagkat kung kasama ka, hindi kami mawawala. Ngayon sinasabi ko sa iyo, hindi pa huli ang lahat. Ang oras ng Diyos ay laging perpekto. Ang mga bagay na tila naantala ay hindi kabiguan, kundi paghahanda. Kaya huwag mong itigil ang pananalangin, huwag mong itigil ang pag-asa. Sa likod ng ulap, nariyan ang araw, at sa likod ng katahimikan, naririnig ang bulong ng Diyos. Tumingin ka sa Kanya at mararanasan mong muli ang liwanag ng pagkilos niya. Mga minamahal sa Panginoon, sa pagtatapos ng mensaheng ito na puno ng apoy ng pag-asa, liwanag ng katotohanan, at haplos ng biyaya, kami ay nagpupuno ng pasasalamat sa inyong bawat isa na nanatiling kasama namin hanggang sa huling linya. Walang bagay ang nagaganap ng walang dahilan. Ang iyong presensya rito ay hindi aksidente. Ito ay itinakda ng Espiritu Santo. Siya ang naghatid sa iyo sa banal na sandaling ito ng pananampalataya, panalangin at rebelasyon upang muling itayo ang iyong puso at pagtibayin ang iyong landas patungo sa katuwiran. Ipinagpapasalamat namin ang iyong bukas na puso, ang iyong pakikinig at ang iyong pananatili sa piling ng salita. Hinihikayat ka naming iwan ang iyong pangalan sa mga komento, sapagkat tuwing Linggo ay idinadalangin ang mga pangalan na inilalagak sa altar ng pananalangin. Sa bawat pagbanggit, ang langit ay tumutugon, ang Espiritu ay gumagalaw. Pinipili ng may malasakit ang mga pangalan para sa partikular na intersesyon, ngunit walang isa mang iniiwan. Ang bawat isa ay isinasama sa banal na layunin ng komunidad ng pananampalataya. Huwag palampasin ang mga biyayang darating. Mag-subscribe ka sa channel na ito at i-activate ang bell notification upang hindi mo makaligtaan ang susunod na mga mensahe ng pananampalataya, panalangin at rebelasyon. Sapagkat ang mga ito ay hindi basta nilikha lamang, ang mga ito ay ipinadala upang ilaan ang sarili sa iyo para sa iyong kaluluwa at sa mga panahon ng iyong pangangailangan. Ang iyong lakad kasama ang Diyos ay hindi dapat huminto sa sandaling ito. Patuloy kang magtiyaga, sapagkat gaya ng nakasulat sa Hebreo Kabanata 1 talata 23, hawakan nating matatag ang pag-asa na ating ipinapahayag sapagkat tapat ang nangako. Sa mga tumitindig, sa mga hindi bumibitiw, sa mga nananalig, kahit hindi nila nauunawaan ang lahat, inilalabas ng Diyos ang kaniyang mga pangako at ang bawat salita niya ay hindi babalik na walang saysay.
Panatilihin mong bukas ang iyong puso sa presensya ng Diyos. Ang mga susunod na araw ay may dalang pag-asa, kagalingan at muling pagtindig. Darating ang mga himalang hindi mo inaasahan. Mararanasan mo ang mga tagpong ang langit mismo ang bumaba sa iyong buhay. At sa bawat pintuang bubuksan ng Diyos ay may bagong yugto ng katagumpayan at banal na layunin. Ikaw ay bahagi ng bayang pinili upang makinig sa rebelasyong ito. Kaya't lakasan mo ang iyong loob. Buhayin mong muli ang apoy ng iyong pananampalataya. At kung ikaw ay nanghihina, tandaan mo, hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Deuteronomio, Kabanata 31, talata 6. Sa Kanya ikaw ay ligtas. Sa Kanya ikaw ay buo. Sa Kanya ikaw ay may hinaharap na puno ng pag-asa. At ngayon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, isinusugo kita. Lumakad ka na may bagong apoy sa puso, may pananampalatayang nakatanim sa lupa ng kanyang salita, at may kumpiyansa sa mga hakbang na ginagabayan ng kanyang plano. Huwag kang matakot, huwag kang mangamba, sapagkat ang Diyos ay naroroon sa iyong katahimikan, sa iyong pagsigaw, sa iyong pagluha, at sa iyong pagtatagumpay. Kumikilos siya ngayon, gumagalaw siya ngayon, at winawasak niya ang bawat tanikala na pumipigil sa iyong espiritual na pag-unlad. Amen.